Diana, first of all, kamusta ka?
Mabuti naman po. Ito, nag-e-enjoy sa mga pagbabalik, sa mga ganap.
Hmm, hindi mo ba nami-miss yung full-time na magbalik ng showbiz?
Nami-miss ko po, kaya nandito tayo ngayon.
Oo, pap
Ay, sorry.
Gaano katagal kayo dito sa
Isang buwan. Ay, one month.
So, meaning ba tuloy-tuloy na ulit, may chance na gano'n?
Sana, sana.
Kagabi nakita namin meron kang parang storycon with G M A and Star Magic artist yung iba doon.
Yes, oo, kahapon.
Mm.
Nagsimula na nga nilang ilabas na makakasama ulit ako sa isang bagong show ng
Mm. How do you feel na na parang dati kasi siyempre may network barrier, ah, recently na tumuntong ka ng Showtime, ngayon
Yes, nakakatuwa kasi mas malaking tulong sa mga artista na magkaroon ng opportunity na lumabas sa iba't ibang channel and syempre to work with other celebrities also. Kasi before, uh, parang wina-wish mo lang na makatrabaho mo sila, but then again, hindi siya possible because meron nga tayong mga exclusivity sa network. So ngayon, very excited ako. Uh, dun sa show din namin, makakasama ko si Desiree Del Valle na alam naman natin, homegrown siya ng A B S C B N.
Oo.
Talagang sa mga kasangre mo babalik at babalik ka ng Pilipinas, ah.
Ayun pa pala, if ever man na gawin namin yun, di ba, magkakaroon na ng possibility for them to cross.
Mm. Hmm, paanong preparation ang ginagawa mo kasi for a time siyempre nagpahinga ka, nag-focus ka sa family, ngayon magbabalik arte ka, may preparations ka ba for yourself?
Meron po syempre kami ngayon ay nag-workout, nagda-diet, and you know, also mental preparation because syempre full-time mom nga ako, paano yung transition na gagawin ko? And we are still working on it. Ready?
Eh, sa mga kids, papaano mo sila pine-prepare na siyempre for a time mawawala ka din?
Mukhang hindi ko sila na-prepare. <laughs>
Ready na ba sila let go si mama muna?
Ready na ba kayo sa camera?
<laughs> Working on it.
Not yet. Um, medyo shocking to for them. Never sila lumabas sa ganito.
Oo nga.
Thank you so much.
Okey, thank you, Diana.
Thank